So guys, hala, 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 hala. Bastos na aso. <laughs> Dito talaga, ano, hello guys, good afternoon. Cholo, ba't diyan ka dumayo, Cholo? Lagot ka sa may... Makitang doggy na to, dito talaga <laughs> dumi. Cholo! Ang galing niyang ano, paghingi ng pagkain, para siyang nananalangin. Talagang tinataas niya yung dalawang paa niya. Susundo ko kay Mukbang. Masama na naman ang panahon, oh. Bagong ano sa kuryente, puro orange siya. Paulan na naman. Grabe kahapon bumaha sa amin dahil ang lakas ng ulan, sobrang lakas. As in. Cholo, uwi! Ay, susundo. Ay, labasan na. Labasan na sila, Jen? Tawid na tayo. Yan ang aming barangay. Kawawa mga bata pag inabot ng malakas ng ulan. Basa, basa. Sama na naman ang panahon. Paulan na naman, oh. Nagdidilim na naman, oh. Nagdidilim na naman. Paulan na naman. Ay, ito na ang Bakekang. Ito na. Tara, bunso, dali. Hoy. Hoy, bunso, dali. Uy, ano? Dali, bunso, hoy. Nagdidilim na naman. Paulan na naman. Tinapay. Wala masyado tinapay.
Okay na?
Ay, may basura, sayang. May basura, may basura pala.
Ito masarap to. Sisig. Yung mga tinda-tinda nila. Sisig North. Andiyan po si Pocholo eh. Nagkalat si Pocholo. Diyan pa dumayo. Si Cholo. Muso wala na si Brownie. Patay na. Kagapon pa yun, nilapitan ko. Maano siya? Malungkot.
Bakit namatay?
Ewan, siguro, ewan, tahimik siya kahapon, di ba? Hindi siya nag-ano, hindi siya nag-aw, aw, aw. Hindi siya nagliligalig. Nung pinuntahan ko kagabi, di ba? Mano na siya, eh, matamlay. Matamlay siya, nakakaawa naman. Wala na, pinalibing ko na kay Kiwawi. Sabi ni Kiwawi, ano, sipag. Gin, sa amin pa, Jin. Sa amin pa, mga gusto mo.
Yung mamaya.
Anong kulay ang kinulay mong ano, pintura?
Mama, pink din. Sa pagtatanggal ng ano kasi.
Matagal, matagal, no? Buti, hindi, andyan naman si Marites eh. Paano mo? <laughs> Napagod? Ayan, guys. Nandito na kami. Thank you so much sa lahat ng mga sa aming premiere. God bless us all po. Mama Maria, Penang Germany. And pamilya na Yupak. Bye-bye!